At so ayan, hello, what's up mga boss? Uh, welcome back sa ating channel, JULYEMZ. At ngayon lang ulit tayo nakapag-content dahil uh, nagpahinga tayo, no? Dahil katatapos lang ng project natin sa Batangas, so nagpahinga muna kami ng ilang araw. So para naman ma-relax-relax muna yung katawan namin kasi uh, once na makapag-umpisa na naman tayo ng trabaho mga boss, dire-diretso na naman yung bakbakan natin. Wala na naman pahingahan to. So bali, ngayon, last day ng pahinga namin. So bali, bali bukas, mag-start na tayong uh, gumawa ulit. So bali ang gagawin natin, meron tayong tanggap na tilling works. So bali yung tilling works na nakuha nating trabaho, isa yung ground floor nila, yung itatiles and then yung labas ng bahay. At uh, kasi may problema kasi mga boss, yung tiles nila, ilang beses na silang nagpagawa. Bali patatlo na sa akin, no? Dalawang beses na silang nagpagawa ng tile, ng tiles, nagpakabit. Ang problema, natutuklap ng natutuklap. So yun yung uh, bukas, papakita ko sa inyo yung uh, gagawin natin, no? So pupunta na tayo sa site bukas. So ang location nito is sa Taytay Rizal. And then, uh, ayan. So bali, bumili nga pala muna tayo ng mga gamit. Kasi uh, meron tayong uh, babakbakin. So babakbakin natin yung mga mortar niya, yung mga existing na mortar niya. Dahil uh, medyo hindi rin mag naging maganda yung mortar niya, no? So kaya bumili pati ako ng mga chipping gun natin, yung mga demolition hammer, ayan, mga boss. So ayan, kita nyo, dalawa, dalawang bago yan. Tapos ito, yan, meron pa rin tayong uh, chipping gun dyan na isa. So dahil kailangan namin ng maraming uh, chipping gun, dahil uh, marami tayong babakbakin. So yan, abangan nyo bukas yung ating gagawin. Hindi, papakita ko sa inyo yung bagong bili natin ha, mga chipping gun, yung ating mga demolition hammer. At so yun mga boss, ito yung ating binili na uh, demolition hammer. So binuksan ko na. Itong isa, tinanggal natin sa kahon. So ayan, buksan natin. So ito mga boss, ang price nito kung gusto niyo bumili ng ganito is uh, almost nasa seven thousand, Yokohama, Japan. Uh, maganda tong klase na to. Basta uh, legit lang yung mabibili nyo, no? So dahil um, Japan made, matibay yan mga bossing, syempre. Ayan. So ayan, kitang-kita nyo, bagong-bago siya, no? And then ito ay two years warranty. Mga bossing, no? Dalawang taon yung warranty ng ating uh, demolition hammer na to. So ayan. Meron ako mga jackhammer kasi mga boss. Ang problema, hindi pwede gamitin dun sa bahay kasi yung jackhammer natin, alam niyo naman, malalaki yun. Mas malalaki yun kaysa dito. So uh, ayaw nung may-ari ng bahay na mababibrate masyado yung bahay niya. So kaya bumili tayo nung ganitong mga uh, demolition hammer, chipping gun. <clears throat> Actually, uh, maganda rin kasi nag-i-invest tayo sa mga nangongontrata na kagaya ko, mag-invest kayo ng mga gamit. Lalong-lalo na yung mga gamit sa construction, sa paggagawa ng bahay. Kasi et, malaking tulong ito mga bossing, napapadali yung gawa natin, yung trabaho natin kapag meron tayong mga gamit. So hindi na natin kailangan pang umarkila ng mga gamit, hindi tayo kailangan manghiram. So mas maganda may ini-invest tayo na sarili nating mga gamit. Yan. So yan, kita nyo, ang ganda niyan mga boss, oh. Ang laki niya. So meron ako ditong dating chipping gun. Ah, Kawasaki naman to. Medyo maliit lang kasi ito eh, yan, no?
Yan, ito yung aking dating chipping gun. Maliit lang siya. Compare dito. Tsaka ito mga boss, one thousand three hundred fifty watts. Ano? So malakas. Forsado. And then, kita nyo yung uh, pag no load speed siya, kita nyo uh, thirty-nine thousand B P M. So malakas yung ano nito. Malakas yung power compare dito. So mas magiging mas mabilis yung pagbabakbak natin dito, no. So bali kita nyo tatlo. Tatlo yung gagamitin natin yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan. So para lahat kami uh, magbabakbak muna. So para mas mabilis yung ating uh, paggagawa. And then yan. So ayan, pinrepare na natin yung ating mga gamit. And then syempre meron na rin tayong in-order na mga tile leveling. At ayan mga boss, so may in-order na rin ako mga tile leveling system natin. Ayan. So dahil uh, syempre, alam niyo naman, tiling works, kinakailangan natin ng mga tile leveling. Ganito. Napakalaki ng naitutulong sa akin itong tile leveling. So mas napapaganda nito at uh, nagiging mas maayos, nasa quality yung mga trabaho natin. Nababawasan kasi nito yung mga resulte ng ating mga tiles. So kung may mga bingkong-bingkong na tiles, kayang-kayang hilutin yan nitong ating tile leveling. Ayan, order na kayo sa Lazada. So basahin nyo na lang yung mga reviews nung uh, bibili ninyo. And then sa Shopee, meron din yan. Napakamura na ngayon yan mga bossing. Sa mga tile setter, bumili kayo ng ganito. Ma, napakaganda niyan. Yan, syempre ito meron din tayong gagamitin na laser. So pag-level natin, din tayo kaila, kinakailangan magtansi dahil meron na tayong laser. Ayan. So yan. And then ang isa na lang na inaantay nating dumating mga bossing, may in-order din ako na tile vibrator. So hindi na tayo gagamit ng mallet. So ibali yung magiging uh, rubber mallet natin is suporta na lang, and then intay lang natin dumating yung ating uh, pag dumating yung ating tile sa uh, vibrator, naku, hindi na tayo magpupukpuk ng ganon. Pipindot na lang tayo. Ayos na mga boss. At so ayan mga bossing, abangan nyo na lang bukas yung gagawin natin na tiling work. So hindi pa naman tayo mag-install ng tiles kasi magbabakbak muna tayo. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari dun sa mga tiles nila. Bakit nag-angatan. So ngayon, syempre, bibigyan ko rin naman kayo ng diskarte ng mga tips kung paano maiiwasan yung mga ganong senaryo. So, so uh, kahit halimbawa matagal na kayo tile setter, may ibibigay pa na ako sa inyong tips. So kaya manood kayo, mag-follow kayo, mag-subscribe kayo dito kay JULYEMZ. Marami kayo matututunan sa akin mga bossing. Ah, uh, tapos depende na sa inyo kung gusto niyo gayahin. Ayan, so ayan, uh, paalala ko lang mga boss, gaya ng sabi ko, doon sa mga nangongontrata, or kahit hindi kayo nangongontrata, uh, pag kayo kumita sa construction, sa mga trabaho nyo, uh, bumili kayo ng gamit. Number one kasi, importante sa atin talaga mga bossing yung gamit. Kasi uh, hindi rin tayo kikita ng pera kung hindi tayo mag-invest ng mga gamit, diba? Hindi tayo makakapangontrata ng mga mga scope of works kung wala tayong sapat na gamit. At so ayan mga bossing, ah, shoutout na lang sa inyong lahat mga boss. So bukas na lang, kita-kits na lang tayo.